Magandang umaga po sa inyong lahat. Dito naman po tayo sa ating unang area ng ating ampalaya, no? Bago ang lahat, no? Shout out muna tayo. Shout out po sa Arpa family, kay Boss Jimuel. Shout out po sa mga Gilirgan family, Ostaga family, Grande family, Galilea family. So sa umaga pong ito ay dito po tayo sa unang area po natin na kung saan ay ayan po, nabunot na. So nakatapos na po tayo ng pangatlong tanim na to sa area na to. So tiningnan ko po, okay pa yung ating gapangan. So pwede pa po tayo magtanim ng pang-apat. Makikita po natin na okay pa po yung ating gapangan. So tanim ulit tayo ng pang-apat na tanim. So kunting kaalaman na naman po sa Pisong Farmer. Target po natin dito ay kalagitnaan ng September po tayo magtanim. Yan po, no? Ipakita ko po yung land preparation po namin sa pang-apat na tanim. So ang ginagawa ko po rito ay binutasan ko po yung tinaniman namin nakaraan, no? Pinukayan ko mga halos 1 feet yung lalim. Sunod, parang isang galon na bilog yung laki. So ang gagawin ko po dyan, yung sa tinaniman namin ay maglagay po ako ng ipot ng manok. So isa, yan po ang subukan po natin kung effective ba or hindi. So ito po, no? Ito yung butas na tinaniman namin nakaraan, binutasan namin. Ito yung sa kabila. So dito po kami sa gitna magtanim, no? Yung ipot ng manok dito, dito, at saka dito sa tinaniman namin. At saka dito po kami magtanim sa gitna. So titingnan po natin kung anong kinalabasan. Abangan nyo po, no? Shout out para kay Vincent Sorsano at saka kay Arman Baknan sa Palawan. So ito po, no, makikita po natin. Dito po kami magtatanim. So kailangan namin siguro dito mga 50 sacks o 60 sacks na ipot ng manok. So yun lang po, no, sa araw na to. Sana may natutunan po kayo, no? Yan po ang isa sa gagawin po namin kung effective ba na paulit-ulit tayo ng tanim kasi pang-apat na tanim to. Sa area na to. Same area, same nga na seedbed, no? Dito po tayo magtanim ulit, pang-apat na. So subukan po natin kung okay pa ba or hindi. So yun lang po, no? God bless po sa inyong lahat.